Nakiisa ang mga guro sa iba't ibang panig ng bansa sa pagdiriwang ng World Teachers' Day ngayong araw. Yan ang ulat ni Joshua Garcia.
Mahigit anim na raang guro ang nakiisa sa World Teachers' Day na idinaos sa Batasan Hills National High School sa Quezon City. Ginawaran ng natatanging parangal ang mga loyalty awardees ng mga guro, intermission numbers, raffle at iba pa. Ilan lamang ang mga ito sa mga aktibidad na isinagawa ngayong araw.
So, syempre ma- masaya kasi ah, nakaka-relax kami even for a day. Kasi it's our time to ano, ah, mag-ano kami, magkaroon ng bonding, magkaroon kami ng fellowship, okay? Ah, and just enjoy the day.
Dahil ito po ay uh, pagkilala para sa akin sa mga trabahong ginawa para sa bata at para na rin sa mga uh, pagtulong natin sa kabataan para maging uh, mabuting mamamayan sila.
Ayon kay Doctor Eladio Escolano, punong guro ng naturang paaralan, pagkakataon anya ito para maitaas ang moral ng mga teacher at pagkilala din sa kanilang pagsisikap at sakripisyo para sa edukasyon ng kabataan.
Ito ay magbibigay ng lalong sigla sa kanila, no? Kasi uh, binibigyan sila ng pagpapahalaga, uh, binibigyan sila ng pagkilala.
Sa pangunguna naman ng Caraga Region ay idinaos din ang World Teachers' Day sa Father Saturnino Urios University, Morelos Campus sa Butuan City, kung saan naging panauhing pandangal si Vice President at kalihim ng Edukasyon Sara Duterte. Joshua Garcia para sa Bayan.